Sige, kaya mo yan. Tsagain mo lang. Makukuha mo rin yan.
Pyra, anak! Halika muna dito. Hindi ka pa nag-aalmusal eh. Mamaya na yan.
Sige na, kumain ka na muna.
No. Ano naman sila kay Nay?
Tingnan mo to, Kuya Ramon.
Ay.
Ikaw na lang kulang, oh. Picture na ng isang masayang pamilya.
Loko ka talaga, tigilan mo nga ako. Ano ano pag-iisip mo?
Ito, totoo naman.
Tay, paano po nga po ulit yung ginagawa niyong korteng puso?
Oo nga, Kuya Ramon, gawin mo nga yun.
Nay, oh! Yung puso ni tatay. Kulang na lang, kunin niyo eh. <laughs>
Anak, gutom lang yan. Kumain ka na.
Aling Merly naman kasi. Eh kung tanggapin nyo na lang kaya umaapoy na puso ni Kuya Ramon. Para naman mapasaya na si Pyra.
Oo nga. Dinidelivery rin pala tong isang to. Eh. Gutom ka rin ba? Gusto mo bang kumain?
Oo nga po eh.
Kain ka na, anak.